Malaking biyaya na kung ituring ng mga PWD ang pagkakaroon ng prosthetics. Isa rin ito sa mga nais matutukan ni Governor Ramon V. Guico III sa sektor ng kalusugan. Kaya sa pakikipagtulungan ni Governor Guico sa iba't ibang ahensyang pangkalusugan, isang Memorandum of Agreement ang pinirmahan ng pamahalaang panlalawigan at Physicians for Peace Philippines nitong November 6. Sa kasunduang ito, magkakaroon na ng prosthesis at orthosis center at mobile clinic ang probinsya ng Pangasinan.
Alam niyo po ba, ito ang pinakauna na magiging proyekto, pilot po ito sa buong Pilipinas. Dito po sa Pangasinan, wala pong iiwanan, may kapansanan man o walang kapansanan. Kaya nakakatuwa po at labis po kaming tumataba ang aming puso at nabigyan po ang Physicians for Peace ng oportunidad ng ating gobernador na magkaroon ng ganitong programa dito po sa Pangasinan.
First in the Philippines kasi dual. Sa ibang lugar, center lang po na either isang power mobile van, dalawa pa lang naman yan, at saka either facility lang. Sa inyo po, dalawa. Kasi yun ang in-approve ni Governor Mon. There is magic in every first. So, dahil first tayo na ganito ang model, magiging, sabi nga kanina ni Governor Mon, magiging modelo sa buong Pilipinas. Hindi ba pride ng Pangasinan yon?
Ang pasilidad na ito ay matatagpuan sa Lingayen District Hospital. Ito ang magiging kauna-unahang lalawigan sa buong Pilipinas na magkakaroon ng nasabing pasilidad.
LDH and the province of Pangasinan and, of course, Physicians for Peace Philippines for this landmark project, if I may say so, because it's gonna be the first mobile prosthesis and orthosis facility in the whole Philippines.
Talagang napakarami na po ng pinagdaanan at nagawa ng ating probinsya po para sa kalusugan. At gusto ko pong ipabalita na hindi po dito nagtatapos ang programa at commitment ng Guico administration pagdating po sa healthcare. This is just the beginning. This is just the tip of the iceberg. I am very honored and very proud to be part of this team who is spearheading the improvement of the healthcare facilities, of course, healthcare facilities and healthcare services, of course, led by our governor, Governor Ramon Monmon Guico.
Dahil din sa inisyatibo ng ina ni Governor Guico na si Dr. Arlene Grace Guico, naisakatuparan ang pangarap na ito ng probinsya.
Mahal ko po ang probinsya nating Pangasinan at mahal ko ang ating kabalian. Kaya ho, Gusto ko hong tumulong at sumuporta sa aking makakayanan, sa healthcare man, sa iba mang aspeto. Gustong-gusto ko po hong makatulong at makasuporta sa pangangailangan ng ating kababayan.
Binasbasan at ipinasilip din sa publiko ang isang truck na magsisilbing prosthesis at orthosis mobile clinic. Dito, hindi na kakailanganin pang magpunta ng mga Pangasinense sa mga ospital dahil ang truck na ito na mismo ang mag-iikot para maabot ang mga Pangasinenseng nangangailangan ng prosthetic and orthotic services. Sa ngayon, patuloy ang pakikipag-ugnayan ng pamahalaang panlalawigan sa iba pang mga ahensya upang masimulan na ang pag-arangkada ng nasabing pasilidad at mobile clinic. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.